Ano ang docetaxel o Taxotere? Ang Taxotere ay isang klase ng chemotherapy. Ito ay gamot upang gamutin ang iba't ibang klase ng kanser. Ito ay ang kanser sa suso, hindi maliit na selyulang kanser sa baga, kanser sa prostate, kanser sa tiyan, at kanser sa ulo at leeg. Ito ay may malubhang epekto sa ilang mga pasyente. Idinisenyo ang leaflet na ito upang tulungan kang maunawaan kung paano gamitin ang Taxotere at maiwasan ang mga side effect nito hanggang sa abot ng makakaya. Kung mas naiintindihan mo ang iyong paggamot, mas mahusay kang makakalahok sa iyong pangangalaga. Kung mayroon kang mga tanong o alalahanin, siguraduhing tanungin ang iyong doktor o nurse. Sila ang iyong pinakamahusay na mapagkukunan ng impormasyon tungkol sa iyong kondisyon at paggamot. Paano gumagana ang docetaxel? Gumagana ang chemotherapy sa pamamagitan ng pagsira sa mabilis na paghahati ng mga selula, gaya ng mga selula ng kanser. Paano ka magkaroon ng docetaxel? Mayroon kang docetaxel bilang isang pagtulo sa iyong daluyan ng dugo, intravenously. Maaari kang magkaroon ng paggamot sa pamamagitan ng pagtulo sa iyong braso. Ang iyong nurse ay naglalagay ng isang maliit na tubo, isang kanula, sa isa sa iyong mga ugat at ikinokonekta ang pagtulo dito. O baka kailangan mo ng gitnang linya. Ito ay isang mahabang plastic na tubo na nagbibigay ng mga gamot sa isang malaking ugat, alinman sa iyong dibdib o sa pamamagitan ng isang ugat sa iyong braso. Ito ay nananatili sa buong oras na ikaw ay nagpapagamot. Gaano kadalas ka may docetaxel? Mayroon ka nito isang beses bawat 3 linggo. Ang bawat paggamot ay tumatagal ng halos isang oras. Gaano karaming mga paggamot ang kailangan mo ay depende sa uri ng kanser na mayroon ka. Ano ang mga side effect ng docetaxel? Kung gaano kadalas at gaano kalubha ang mga side effect ay maaaring mag-iba sa bawat tao. Nakadepende rin ang mga ito sa kung anong iba pang mga paggamot ang mayroon ka. Karaniwang epekto ng docetaxel. Panganib ng impeksyon. Ang tumaas na panganib na magkaroon ng impeksyon ay dahil sa pagbaba ng mga white blood cell. Kasama sa mga sintomas ang pagbabago sa temperatura, pananakit ng mga kalamnan, pananakit ng ulo, panlalamig at panginginig at karaniwang hindi maganda. Maaari kang magkaroon ng iba pang mga sintomas depende sa kung saan ang impeksyon. Ang mga impeksyon ay maaaring minsan ay nagbabanta sa buhay. Dapat kang makipag-ugnayan ng madalian sa iyong linya ng payo kung sa tingin mo ay mayroon kang impeksyon.
Hinihingal at mukhang namumutla. Maaari kang humihingal at magmukhang maputla dahil sa pagbaba ng mga pulang selula ng dugo. Ito ay tinatawag na anemia. Maaari kang magkaroon ng igsi ng paghinga para sa iba pang mga kadahilanan. Sabihin sa iyong doktor kung nakakaramdam ka ng kakapusan ng paghinga. Mga pasa pagdurugo o pagdurugo ng ilong. Ito ay dahil sa pagbaba ng bilang ng mga platelet sa iyong dugo. Ang mga selula ng dugo na ito ay tumutulong sa dugo na mamuo kapag nasugatan natin ang ating sarili. Maaaring mayroon kang pagdurugo sa ilong o pagdurugo ng gilagid pagkatapos magsipilyo ng iyong ngipin. O maaari kang magkaroon ng maraming maliliit na pulang batik o pasa sa iyong mga braso o binti, kilala bilang petechiae. Allergy reaction. Ang isang reaksyon ay maaaring mangyari sa panahon ng gamutan. Maaaring kabilang sa mga sintomas ang pantal sa balat, pangangati, pamamaga ng mga labi, mukha o lalamunan, kahirapan sa paghinga, lagnat at panginginig. Bibigyan ka ng iyong nurse ng mga gamot ng maaga upang subukang maiwasan ang isang reaksyon. Walang gana kumain. Maaaring mawalan ka ng gana sa iba't ibang dahilan habang nagpapagamot sa kanser. Ang sakit, pagbabago ng lasa o pagkapagod ay maaaring makapagpatigil sa iyo sa pagkain at inumin. Pagkalagas ng buhok. Maaari mawala ang lahat ng iyong buhok. Kabilang dito ang iyong mga pilikmata, kilay, kilikili, binti at kung minsan ay pubic hair. Karaniwang tutubo ang iyong buhok kapag natapos na ang paggamot, ngunit malamang na mas malambot ito. Maaari itong tumubo sa ibang kulay o mas kulot kaysa dati. Ang ilang mga tao ay maaaring magkaroon ng permanenteng pagkawala ng buhok at ito ay bihira lamang. Pakiramdam o sakit. Ang pakiramdam o pagkakasakit ay karaniwang kontrolado ng mga gamot na panlaban sa sakit. Ang pag-iwas sa mataba o pritong pagkain, subukang kumain ng maliliit na pagkain at merienda, pag-inom ng maraming tubig, at mga diskarte sa pagpapahinga ay makakatulong lahat. Mahalagang uminom ng mga gamot laban sa sakit gaya ng inireseta kahit na wala kang nararamdamang sakit. Mas madaling maiwasan ang sakit kaysa gamutin ito kapag nagsimula na ito. Pagtatae. Makipag-ugnayan sa iyong linya ng payo kung mayroon kang pagtatae, tulad ng kung mayroon kang apat o higit pang maluwag na matubig na tae, dumi, sa loob ng 24 na oras. O kung hindi ka makakainom para palitan ang nawawalang likido. O kung magpapatuloy ito ng higit sa 3 araw. Maaaring bigyan ka ng iyong doktor ng gamot na panlaban sa pagtatae na iuuwi sa iyo pagkatapos ng paggamot.
Kumain ng mas kaunti, iwasan ang mga hilaw na prutas, katas ng prutas, cereal at gulay, at uminom ng marami upang mapalitan ang nawawalang likido.
Mga sugat sa bibig at ulcer, ito ay maaaring masakit, nakakatulong ito na panatilihing malinis ang iyong bibig at ngipin. Uminom ng maraming likido at maiwasan ang mga acidic na pagkain tulad ng mga lemon. Ang pagnguya ng gum ay makakatulong na panatilihing basa ang bibig. Sabihin sa iyong doktor o nurse kung mayroon kang mga ulcer. Pamamanhid o pangingilig sa mga daliri o paa, peripheral neuropathy. Ang pamamanhid sa mga daliri o paa ay kadalasang pansamantala at maaaring bumuti pagkatapos mong gamutin. Sabihin sa iyong pangkat ng pangangalagang pangkalusugan kung nahihirapan kang maglakad o kumpletuhin ang mga gawain tulad ng paggawa ng pagpindot o pagbukas ng mga bagay gamit ang kamay.
Mga pagbabago sa kuko. Sa panahon ng paggamot, maaaring magbago ang kulay ng iyong mga kuko. Ito ay unti-unting babalik pagkatapos ng paggamot habang lumalaki ang iyong mga kuko. Maaaring humiwalay ang iyong kuko sa nail bed at magmukhang puti o dilaw. Ang kuko ay maaaring matanggal sa kalaunan ngunit kadalasan ay lumalaki pabalik. Pananakit, pamumula, pagbabalat sa mga palad o talampakan, hand-foot syndrome. Ang balat sa iyong mga kamay at paa ay maaaring maging masakit, mamula, o maaaring matuklap. Maaari ka ring magkaroon ng tingling, pamamanhid, sakit at pagkatuyo. Ito ay tinatawag na hand-foot syndrome o palmar plantar syndrome. Regular na i-moisturize ang iyong balat. Sasabihin sa iyo ng iyong healthcare team kung anong moisturizer ang gagamitin. Maaari ka ring magkaroon ng pantal sa iyong mga braso, mukha o dibdib.
Kakulangan ng enerhiya at lakas, ito ay karaniwang banayad. Maaari kang gumawa ng mga bagay upang matulungan ang iyong sarili, kabilang ang ilang banayad na ehersisyo. Mahalagang huwag ipilit ang iyong sarili ng husto at kumain ng balanseng dieta. Makipag-usap sa iyong doktor o nurse kung ang epektong ito ay pumipigil sa iyo sa paggawa ng iyong karaniwang pang-araw-araw na gawain. Naipon na likido, ang pagkakaroon ng likido ay maaaring magdulot ng pamamaga sa iyong mga braso, kamay, bukong-bukong, binti, mukha at iba pang bahagi ng katawan. Makipag-ugnayan sa iyong pangkat ng pangangalagang pangkalusugan kung nangyari ito sa iyo. Nagbabago ang lasa, ito ay maaaring magdulot sa iyo na umiwas sa ilang partikular na pagkain at inumin. Maaari mo ring makita na iba ang lasa ng ilang pagkain sa karaniwan o mas gusto mong kumain ng mas maanghang na pagkain. Ang iyong panlasa ay unti-unting bumabalik sa normal ilang linggo pagkatapos ng iyong paggamot.
Paminsan-minsang mga epekto. Ang mga side effect na ito ay nangyayari sa pagitan ng 1 at 10 sa bawat 100 tao, sa pagitan ng 1 at 10%. Maaaring mayroon ka ng isa o higit pa sa kanila. Kabilang sa mga ito ang paninigas ng dumi, uminom ng marami at kumain ng mas maraming sariwang prutas at gulay. Ang iyong nurse ay maaaring magbigay sa iyo ng mga laxative upang makatulong kung kinakailangan. Pananakit sa iba't ibang bahagi ng iyong katawan. Ito ay maaaring kalamnan, tiyan, dibdib. Sabihin sa iyong doktor o nurse kung mayroon kang anumang pananakit. Mga pagbabago sa iyong presyon ng dugo. Sabihin sa iyong nurse kung nahihilo ka, nanghihina, o kung mayroon kang pananakit ng ulo, pagdurugo ng ilong, malabo o dobleng paningin, o igsi ng paghinga. Mga namuong dugo. Ito ay maaaring maging banta sa buhay. Ang mga palatandaan ay pananakit, pamumula at pamamaga kung saan naroon ang namuong dugo. Ang pakiramdam na hindi makahinga ay maaaring maging tanda ng namuong dugo sa baga. Makipag-ugnayan ka agad sa iyong linya ng payo o doktor kung mayroon kang alinman sa mga sintomas na ito. Mga pagbabago sa antas ng iyong asukal sa dugo. Kung mayroon kang diabetes, maaaring kailanganin mong suriin ng mas madalas ang iyong mga antas ng asukal. Pananakit, pamamaga o pamumula sa paligid ng lugar ng injection. Sabihin kaagad sa iyong nurse kung mayroon sa alinman sa mga palatandaang ito. Mga pagbabago sa iyong atay. Ang mga ito ay hindi karaniwang nagdudulot ng mga sintomas ngunit nakukuha sa mga pagsusuri sa dugo. Ang mga ito ay karaniwang bumalik sa normal pagkatapos ng paggamot. Hindi regular na ritmo ng puso. Mayroon kang mga pagsusuri upang suriin kung may anumang mga pagbabago. Pagdurugo mula sa lining ng tubo ng pagkain, tiyan o bituka. Maaari kang magkaroon ng mga sintomas tulad ng pagdurugo o pakiramdam ng pagkabusog pagkatapos kumain, pakiramdam o pagkakasakit, hindi pagkatunaw ng pagkain, at pananakit. Dehydration.
Bihirang epekto ang mga side effect na ito ay nangyayari sa mas kaunti sa 1 sa 100 tao, mas mababa sa 1%, maaaring mayroon ka ng isa o higit pa sa kanila, kabilang sa mga ito ang heart failure, pamamaga ng tubo ng pagkain, esophagus, at maliit na bituka. Kasama sa mga sintomas ang heartburn at pananakit kapag lumulunok o sa iyong tiyan. Sa iba pang kaalaman tungkol sa gamutan o chemotherapy, sa description ng video na ito e click lamang ang link, at huwag din pong kalimutang mag-comment, mag-like, mag-subscribe at hit ang notification bell para sa mga susunod na video. Salamat po sa inyong panonood at suporta.